Matapos idawit ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth sa panibagong ikinakasa umanong kudeta laban kay Pangulong Bongbong Marcos, namataan muli si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang rally na nananawagan ng P B B M resign. Para po bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Kyla Macantan.
Dumalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang prayer peace rally sa Dumaguete nitong Miyerkules. Nainis nga lang siya dahil kinansela ang permit nila sa Freedom Park, kaya sa Quezon Park sila nagrally.
Ewan ko ba kung bakit, anong klaseng utak. Nagbigay ka na nga ng permit, binawi mo pa. Kasi tumawag ang Malacanang.
Bukod sa mahal na bigas ngayon, naungkat din niyang muli ang isinusulong na charter change ng ilang mambabatas. Kaya hirit niya kay Pangulong Bongbong Marcos.
Huwag mong pakialaman yung konstitusyon kasi that is good for ten to fifteen years. Unchanging yan. Kaya lang kinakalkal mo, and every time yung tatay, pati ngayon itong anak, si Ferdinand Junior, gustong baguhin.
Dagdag niya pa,
Huwag ka nang tumakbo kasi magkagulo lang. Huwag mo nang galawin ang konstitusyon kasi magkagulo talaga tayo. Do not ever believe na ikaw yung exception. Eh di sana kung ganon, ginawa ko na nga. Bakit ako maghintay sa iyo? Na, isang daan lang tayo, Bongbong. Hayaan mo na lang, ayusin mo na lang ang bayan.
wala naman siyang direktang sagot sa isinawalat ni dating Senador Antonio Trillanes na may nagpaplanong patalsikin si P B B M. Bagamat Bongbong Marcos resign ang naging panawagan ng mga dumalo sa pagtitipon. Sa impormasyong nakuha ni Trillanes, ang nasa likod daw ng umano'y destabilization plot ay si Duterte. Sinusubukan na raw mag-recruit ng mga aktibong senior members ng P N P para sa nilulutong destabilisasyon. Pero wala pang umuoo.
Also straight, a straightforward power grab. Ngayon lang, ang nadagdag lang na dimension is kung magpa-power grab sila after June thirty, pwedeng mag-re-election si Sara Duterte, assuming it was done through an impeachment or yung withdrawal of support, kagaya ng ginawa ng EDSA two. But if it's a straightforward uh, people power or uh, coup, Ako naniniwala ang pauupuin nila si Duterte mismo.
Sabi ni Trillanes, inaagapan din ang arrest warrant kay dating Pangulong Duterte na ilalabas na raw sa Hunyo o Hulyo ng International Criminal Court o I C C kaugnay ng madugong drug war at ng sinasabing Davao Death Squad. Uunahin daw si Digong pagkatapos ay ipaaaresto na rin sina Senators Ronald Bato de la Rosa, Bong Go at Vice President Sara Duterte. Wala pang kumpirmasyon ang I C C. No comment pa sina V P Sara at Go, pero si De La Rosa bumuelta at hinamon pa ang dating senador.
Go ahead, make my day, Mister Trillanes. Sabihan mo. Sige ka lang, gal nga lang, ngak, ngak, ngak dyan ang I C C, I C C. Sige. Go ahead. Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magpusa sa akin.
Ang dating Chief Legal Counsel naman ni Duterte na si Salvador Panelo, tinawag na kasinungalingan at kalokohan ang mga pahayag ni Trillanes. Gusto lang daw ng dating senador ng publicity dahil hindi na siya relevant sa politika. Ang P N P naman, itinanggi ang destabilisasyon kay P B B M.
That's really not true. Wala pong, wala pong ganyan. Wala pong, there is no issue for us na magkaroon po ng destabilization. Wala pong ganon. Wala silang issue na parang uh, lumaban sa gobyerno.
Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.